Yan o, mga amigo. Ah, aakyat muna pala ako sa bangka. Yan. Ito ngayon mga amigo, ang uh, sitwasyon ngayon dito sa Dinahican. Kung mapapansin nyo, napakarami ng nakatambay na bangka ngayon. Ayun o. Yan, papasundo lang ako kay amigo Wendell. Ang bangka ni Kasuyo pala, nakadugtong doon sa bangka natin. Bangka namin. Ayan o. Daming bangka na hindi pa nakaglaot, pero may mga lumalaot pa dyan mga amigo. Hindi naman talaga totally lahat tumigil na. Yon, itong dalawang bangka na ito, kapitbahay lang namin. Vanessa May at saka Maika. Ah, wala na rin planong lumaot. Ah, siguro papalipas na nitong amihanin, mga January, February, umpisa uli ng paglaot. Oo. Ah, yun, pag akyat ko mga amigo, magbibigay ako ng update tungkol sa bangka natin. At saka yung kasalukuyang sitwasyon ng Dinahican pagka ganitong uh, uh, palipas na yung season ng tuna. Uh, palipas o lipas na talaga, palagay ko lipas na kasi yung huling laot nito marami pa silang huli, pero pag kinulong na kasi yung balsa, yung payaw, iba na ang papalit niyan mga amigo, mga maliliit na naman, mga yellowfin, saka skipjack tuna. At saka ang isa pa, ano na yan mga amigo, yung medyo mahina pa pag ganitong buwan, yung unang arangkada nila. Matagal yan bago susulpot, baka halos isang buwan yan na medyo matumal. Pero kahit pa paano mga amigo, may napipili pang payaw. Kailangan lang masipag ka mag-uli. Kaya pag maliliit yung bangka, ah, matatalo ka kasi pag ikot ka ng ikot, mauubos yung krudo. Tapos konti lang naman yung kayang ikarga, at saka konti, hindi naman gaanong malaka, matagal sa laot. Gawa ng, siyempre hindi naman karamihan yung yelo. Kaya yun, isa yun sa mga dahilan kung bakit pagka medyo alanganin ang laki ng bangka, hindi na uh, pumapalaot pag ganitong buwan. Kagaya nito, yun ang pinag-aalangan nila. Yan, oh. Isod ng ko, yan, isod ng konti. Oh. Yun, oh, sige. Tira na, baka tayo mabasagan. Yun. Ito mga amigo, oh, balsa lang yung aming sinasakyan pag umaakyat. <laughs> Malaking bagay ito sa amin, yung may balsang ganito. Kasi pagka sirisan, yung service ang gagamitin, at isa lang yung nandun sa bangka, hindi maiaakyat. Eh dito sa amin, eh ano, ganito lagi oh, hindi nawawala ng alon. Lalo ganitong amihanin. Ayan oh, may alon. Tapos malakas ang agos, pagka ang service ay nakatali lang, nagpapabangga-bangga yan sa mother boat. Ang nangyayari minsan nagkakadamage, nagkakaroon ng gasgas o nabubutas pa pagka medyo minamalas-malas. Kaya importante sa amin yung may balsa.
Kapal ng lumot ano?
Hmm.
Hindi ka nangangawil dyan?
Hindi.
Hindi ka nagagawa ng kawil eh. May buraw yan. May buraw yan dyan.
Hmm. Ah, gabi-gabi na naman dyan, may nambuburaw.
Oo, makakabinta ka dyan. Diyan ay, aba, may pagkakataon nakapag, ako yun nakapag-trip mamiwas eh. Ilang beses na ako nakabinta ng libo dyan. one two, one three, oh, eight hundred. May panahon talaga na bumibinta talaga dyan. Oh, dito sa labas tayo dumaan, pwede naman. O sa labas o sa loob na.
Ito na.
Pwede naman sa labas eh. Para hindi tayo bumangga. O yan. Oh, yeah. Dito kasi nakatali si bangka ni Kasuyo ay. Ayan o. Oh. Si Adventure. Yun. Pala naman. Yan o.
Sabit nga yan sa ano eh.
Sa.
Sa palatik ni, sa katig ni ano, Maika.
Ang alin?
Ito. Tagbaw ko tanggalin kanina. Muntik na baka.
Ah, sabit sa kamay ka, pagpaling.
Hmm. Hmm. Kawawa naman ang dulong yan pag hinampas ng palatik.
Hmm. Ang ating bangka, puro gasgas yung gawing likuran, no? Gasgas ng ano yan eh, series. Natatamaan ng katig. May nabutas na nga dyan mga amigo, eh, ano, nakabukol yung epoxy. Tinapalan lang diretso tapa lang at nasa laot ay. Oh, yan mga tama ng lubid oh. Pero kahit ganyan, matibay pa yung ating parka dyan. Hindi yan kuwan, mahina. Up, akit mo na ako. Ay, sige, ikaw na. Una ka na.
Lubid. Yung buya na yan, itim, tulad yung sa'yo.
Ay, hindi. Nan ay, sa akin oh. May nakatali. Yung buya natin.
Wala, wala na dyan.
Yan, tinatalian ng kulay blue atin yan.
Ah, kaya nga atin, pero wala na dyan yung buya mong ganyan.
O yan na yan. Pag bum...
Ano na lang, yung dalawang buya ng bilog.
Alin?
Yung nandyan.
Yung may nakatali kulay blue.
Oo, kahit sabihin mo kabido.
O ay, sino naglagay ng buyang bilog?
Malalagot. Baka sila din yan. Kasi, kaya nga, dati wala pa yan, oh.
Kasi atin yan eh.
Yung yun, yung paglunggo natin.
Hmm.
Wala na doon, dalawa na lang yun, dalawang bilog yun. Orange sa puti.
Oh, ay, hindi ko alam. Yung atin, may pangalan.
Kasi, baka
Ichibang, medyo nabubura na, pero kita na may may sulat pa rin.
baka kiniskisan yan. Hmm.
Hmm. Okay, sige lang. Ayun kasi mga amigo, may mga talian kaming payaw, buya, yan, mga ganyan. Oh. Itong tinatala namin, hindi ito sa amin. Oh, yung sa amin, may nakatali ding iba, yun, oh, nagkakapalit-palit lang ng pisto ang mga bangka.
Oh, may talian kami. Ang nawala na daw yung bungkog kasi yung bungkog namin yung kulay itim na ganyan. Oo, nawala na daw doon. O, eh sabi ko, buti hindi lumulubog. Pag, pag wala ng buyat, bumitaw yung bangka, lulubog yung lubid, wala nang talian. Yun ang mangyayari dyan. O sa bagay, hindi naman lumalaot yan, kaya hindi din yan basta-basta bibitaw. Kaya nga lang, ay paano nga kung biglang umalis? O pero may, may bungkog man kaya, may nakita kang may bungkog na yon.
Ha?
May bungkog na yon nakatali.
Mayroon, dalawang buya.
O, pinalta nila.
Oo.
Oo, pero yan yung atin. Hindi nila pwedeng sabihin hindi atin yan.
Oo. Yan nga yung sa atin.
Wala namang ibang buya dyan, oo.
Mga buya.
Yun mga amigo, nagbibigay ako ng update dito sa aming lugar. Kaya maraming bangka mga ngayon, kagaya nga ng sinabi ko kanina, dahil hindi nga sila makala, hindi pa nalaot. Kasi talagang tinatiming pag ganitong buwan. O paglipas ng season ng Big Tuna, medyo, na, medyo nakalma muna yan, mga isang buwan. Kaya yan, nagtatambay. Oo, napaaga nga yung pagtatambay mga amigo dahil medyo naghigpitan dito. Dati kasi pag, pag mayroon lang kaming resibo ng, ano ba, nag-renew ng papel, hindi ka agad na-release, may resibo, okay na, papayagan na nila kasi ibig sabihin nakaprocess. Pero ngayon hindi. Awan kung bakit ginawa nilang ganon. Kasi kung tutuusin, pwede naman dapat payagan kasi hindi naman namin kasalanan kung yung papel hindi namin nahahawakan kaagad, gawa ng nilakad naman eh. Oo, kaya nga lang, minsan yung pagpaprocess, halimbawa isang buwan pa bago mai-expire, lalakadin muna yung papeles ng bangka. Ah, minsan lumalagpas pa ng isang buwan bago mai-release, ah, mga dalawang buwan simula sa paglakad mo. Eh, naaabutan ng expire, hindi pa nare-release yung papel. Hindi naman namin kasalanan ng mga may bangka yon kasi nila, ano naman, ah, uh, nirenew naman. Kaya lang minsan yung pagre- pagre-release ng papel, yun ang natatagalan. Oo, eh ang problema pagdating sa Coast Guard, hindi nila pinapalaot pagka ang pinanghahawakan mo yung resibo. Kasi may resibo na yan eh, pag oras nag-apply ka, magbabayad ka ng uh, rehistro. Kaya nga lang yung papel, hindi agad na ibigay. O bayad na. O, ang problema, wala yung papel, wala ka pang hawak, resibo pa lang ang ibibigay nila. Yun ang nangyayari. Kaya minsan na, kaya nitong bandang huli na antala yung mga paglaot ng maghigpitan. Kasi yung ibang mga bangka na ganun ang uh, sitwasyon, hindi makalaot. Gawa ng, yun nga, naging sitwasyon nila. Napakahigpit. Yung ito lang mga amigo, itong radyo lang, ito. Yan, yung may ano yan eh, nakarehistro yan sa N T C. Yung ma-expire lang yung rehistro ng radyo. Ah, requirements kasi yan, ayaw ng payagan ng Coast Guard na makaala, makaalis. Pero ang expire, yung bangka kompleto sa papeles, yung sa N T C lang ang hindi. Oo. Yan mga amigo. Ah, kagaya nung medyo nabanggit ko na. Uh, baka ang akala na iba ay hindi ako nagsiseryoso. Walang prank-prank yan mga amigo. Serious talaga. Itong bangka, Eh, medyo kumbaga man, mas nangangailangan kasi may mga ron akong ano dito, mga ka sosyo, kapatid ko. Eh, mayroon silang ibang gustong pagkagamitan ng pera. Ah, kumbaga man ay ano yan mga amigo, tawag dito, ah, gusto nilang pagkagamitan ng pera nila. Oo. Kaya yun, ibebenta ko ito para maisauli ko yung kanilang share. Oh, at saka isa pa, eh, iba talaga ang uh, pagka mayroon kang mga kasosyo, mga amigo, ano yan, uh, hindi mo ma... Wala naman kami problema sa uh, pag ano namin kasi kami naman ay uh, ako lahat naman ang nagdidesisyon dito eh. Hindi naman sila kasama sa desisyon kung lalaot. Kaya nga lang minsan pag nagigipit sila, ayun, nangangailangan ng uh, uh, pera. Kahit may gusto akong paglaanan para sa maintenance ng bangka, minsan hindi ko nagagawa-gawa ng kailangan nila ng pera eh. Eh, papartihin namin yung magiging kaparte ng bangka. Kaya yung maintenance hindi ko na susundan kumbaga may kulang. Oo. Kaya siguro, uh, hindi kasi sabay-sabay yung pangangailangan namin eh. Minsan ako may kailangan, kaya sabi ko, sige, partihin muna natin yan para may pera tayo. Pag minsan naman, sila naman ang nangangailangan ng pera. Mayroon silang pagkakagastusan. Eh, kung may may pautang lang sana, di papautangin ko na lang para hindi lang magala yung kapartida ng bangka na dapat sana gagamitin sa maintenance para masikaso lahat. Halimbawa, kasi ang bangka mga amigo, tuloy-tuloy ang maintenance yan. Taon-taon kasi yan, may dry docking yan bago ma-renew. Yun ang isa sa dahilan. Kailangan mo i-dry dock, magpipintura ka, aayusin mo lahat ng pintura, yung mga dapat uh, susurbihin mo kung saan may parting mahina para uh, kailangan mapalitan ka agad yun. Halimbawa, may lumambot na plywood, kailangan tapa, uh, palitan mo ng plywood yun. Uh, para pag lumatol, safety. Yun, yun ang isa sa mga requirements, yung dry docking. Uh, bago ka makapag-renew ng papel. O, siyempre, pag nag-renew, pera yon. Pag nag-dry dock ka, magpipintura. Sa totoo lang mga amigo, pinakamahinang gastos sa pagpipintura ng bangka, nasa twenty thousand mahigit. Uh, twenty thousand yun ay tipid na tipid yun, mismong bangka lang. O yung balatik, pwedeng hindi pinturahan yan kasi hindi naman na yan, okay lang yan. Basta ang importante yung kabuuan ng bangka, yung palatik matibay. Oo, ganun lang yan. Kaya nga lang, edi pag gusto mo talagang maganda at lahat ay maganda sa paningin, lahat ay may pintura, ay siguro gagastos ito ng mga thirty thousand.
Oh, sa pintura pa lang yan mga amigo. Kasi mayroon kang, eh, pintura at epoxy yan eh. Kasi mayroong mga parte ng mga halimbawa, nabaklasan ng, pint, ng epoxy, nabak, nabakbak yung mga masilya, yung mga nagkaroon ng damage na na bundol. Kasi pag may lumambot na plywood yun, ba, yung lumambot na yun, tatanggalin mo, tatapalan mo ng bago. Oh, hindi na, hindi maiwasan yan mga amigo. Oh, pero pagka ang bangka mo'y matibay pa at bago pa naman ang plywood, ganun lang. Pag may nabutas doon na nasiim ng tubig, yun lang ang lalambot, mga isang pitak lang. O, hindi ka na makakabili ng isang piraso, ng isang kapirasong plywood, buo talaga. Kaya buo pa rin nabibili mo kahit sabihin kakapiraso yung papalitan. Pero dito sa bangka natin, sa tingin ko mga amigo, wala naman. Ayun, yun, ibibinta ko ito mga amigo sa mga interesado. Ah, siguro ilalagay ko dito yung ah, cellphone number na pwede niyong kontakin. Yan, mababasa nyo lang dyan. Yan mga amigo. At ah, ah, nakakapanghinayang pero kailangan kasi may pangangailangan tayo, may ibang paglalaanan. O mababa sa sobrang baba ng presyo, mababa para maibalik lang yung aming puhunan. Yan mga amigo. At kung tutuusin yung presyo na yan mga amigo, hindi ko kayang magpagawa uli ng kahit na mas maliit pa rito ng konti. Kahit yung kakarga lang sana na, ng twenty bloke, parang kahit na sabihin pang yung pinagbilhan ko ay pagpagawa ko, baka, baka mayari ko man yung bangka, pero maraming kulang gamit at saka mga makina baka wala pa. Ganun lang yan. Ah, samantalang itong bangka na ito, ang nakakapanghinayang kasi dito mga amigo, pili ang pisa nito. Ah, sa totoo lang, ito ay nabili ko bago ito nung nabili ko kasi eh, nagkaroon din ng problema yung binilang ko eh. Kaya bininta na lang. Ah, yaring panarili, kumbaga man piling-pili ang kahoy. Ito ay twenty-four, ah, twenty fourteen ko nabili, ngayon twenty twenty-four, ibig sabihin nasa ten years na. Pero sa totoo lang mga amigo, yung ten years nito, marami ditong bangka na bago o mga isa, dalawang taon pa lang na ginagamit. Pero yung tibay, hindi ko tayo pagpapalit ito sa kanila. Sa kung ang pagbabasihan ay yung tibay ng bangka. Kasi yan ang mga amigo, nasa pisa din ng, ng bangka yan, nasa kahoy na ginagamit. O, kahit bago, pagka ang kahoy mo ay mahina, ay hindi na, eh, dadaigin sa, tag, sa tagal. Ito ay ano, wala pa itong kuwan, wala ka ditong papalit ng pyesa. Siguro kung may lumambot na plywood, halimbawa yung, kasi nangyayari yan mga amigo, yung nabundol, nagkaroon ng U P, nabuk, nabaklas yung masilya, nasiin ng tubig, doon lang. Pero mga maliit na plywood lang yon. Isang pitak lang doon sa mga kuwan, doon lang ang papalitan. Pero ang plywood nito hindi bulok. Oh. Yan ang kagandahan, nakakapanghinayang, pero kailangan eh kung may bibili. O sana, mayroong magka-interest kasi sisiguraduhin, sisiguraduhin ko hindi lugi. At ang isa pa mga amigo, ayan, pwede naman ninyong puntahan dito.
Uh, at uh, papaliwanag kong maigi kung ano ang mga buwan dito. Ang kagandahan nito. Yan. Ganyan lang yan mga amigo. At saka isa pa, ito gagamitin na lang. Ah, ano naman, pwedeng ano, mas maganda kung pipinturahan muna. Kaso, kaso nga kaya hindi ko nga pinipinturahan, mas maganda kasi mga amigo yung kung may interesadong bumili. Pag ang bangka hindi mo pa napipinturahan, makikita na kaagad yan kung saan yung parteng mahina. Kasi kahit yan ay may baklas na pintura, yun, doon mo halos, mas maganda nga yun kasi makikita mo kaagad kung matibay yung kahoy eh. Kaysa doon sa napinturahan na, kahit yan ay gabok, o kahit yan ay marupok na, pag may pintura yan, hindi na yan halata. Kaya mas maganda pagka, siguro pag sa ganang akin, pag ako ang bibili ng bangka, mas gusto ko yung halimbawa, yung mga bangkang segunda mano, surplus. Yung bibili mo, yung hindi pa napinturahan. Kasi pag napinturahan na kasi yan, nakata, parang nakatago na yun, nakakubli na sa paningin mo yung mga mahihinang pisa niyan eh. Samantalang ito mga amigo, ano to? Pinturahin ito, hindi ko nga masabi ko nga, bago ako magdesisyon pinturahan, ay, kung may bibili, di tingnan na muna nila. Oh. Hindi kaya sila na magpapintura, depende sa usap yun. Mas, uh, ayan o. Oh. Pinturahin mga amigo. Ayan o, yan o. Pinturahin. Yan, ang unang nabubulok sa akwan, takip. Kasi ito yung lagi nagagalaw ito. Pero ito, kasapul pa ito nung gawin nung i-repair namin. twenty twenty, hindi pa ito napalitan. O yan, ito yung kagaya na sinasabi ko mga amigo. Nabagsakan siya ng bato. Hmm. Ngayon, nag-crack. Hindi ko napansin may crack. Ah, nasiim ng nasiim ng tubig. Lumambot. Yun, tinapalan na lang muna sa ibabaw pansamantala. O ayan o. Yan, kagaya niyan. O, di makikita mo kaagad kung matibay yung plywood o hindi kasi may, walang pintura eh. Ito, yan o. Dito mo makikilala kung matibay ang kahoy o hindi kasi eh, kung napinturahan na yan, kahit ito ay ampaw na, pag namasilya at pininturahan, di hindi nyo nakita, hindi nyo na alam kung matibay o hindi. Ganun lang yan. Sa mga kuan, hindi na ako naglagay ng presyo, pero kung gusto nyong malaman, o di contact lang kayo sa akin. Ganun lang yan mga amigo. At eh, sa presyo ko ay talagang ano yan, kumbaga man balik lang yung aming, ma, balik lang yung puhunan namin dito. Ah, ah hindi, kung tutuusin mga amigo, hindi balik eh, kasi malaking halaga na ito kung tutuusin, kasi nung binili ko ito, nirepair ko pa. Nung binili ko ito, basta natakbo, walang, walang budiga, nalagay ng isda, walang mga styrofoam, walang lubid, walang radyo, basta makina at saka bangka na pag pinatakbo mo, tumatakbo, walang angkla, wala lahat, wala to lahat ng biling ko. Basta na, basta siya na, nagagamit siya, pero hindi siya, napapatakbo lang siya, pero wala siyang gamit.
Walang kumpletong gamit. Oh, ayan. Mas maganda mga amigo ganito, ayan oh, kagaya niya, oh, babahan oh, walang baklas na, kaya sabi ko nga pinturahin. O bakit bumagsak yun? Sinabitan ng lubid?
Oo, oh, ano na, tatanggalin na. Oh, palitan naman daw yan.
Ah, ano yung sinabitan ng lubid? Kaya na, ha?
Pupuk ng kawayan yan. Pupuk ng kawayan.
Ah, yung kawayan, oo. Kawayan kasi mga amigo, wala pang pintura. Yung ano yan, ibig sabihin bumagsak yung ano, yung pinakang ginawang ano doon, harang lang naman yan.
Yung ano yan, veteran.
Oo. Ito. Ayan mga amigo, kasama nga pala ito, mga service. Pag bininta ko, walang ibababa. Kumbaga man, lalautan na lang. Kung tutuusin, ari ng diretso laot pagkabili. Oo.
Bumili, kasama bantay bangka.
Oo. Oo. Kuwan. Nasa sa bibili ang desisyon kung gusto niyang i-repaint bago ilaot. Oo. Yung papel nga pala mga amigo, amigo expire kasi sabi ko nga kung may bibili, dapat pag i-renew na bili na. O, kasi ita-transfer yung para matrans diretso sabay na yung pagta-transfer ng pangalan doon sa pagre-renew ng papel. Kasi parehas lang yun ang uh, kuwan. Magdodoble pa ang gastos pagka ini-renew ko muna bago magpapatransfer pa. Madodoble pa yung gastos. Mas maganda yung pagka nag-renew. Ang ang pangalan doon na sa panibagong may-ari. Kaya sabi ko, kaya nga hindi ko ma, kaya nga hindi ko pa nire-renew eh kasi yun nga ang plano ko, ibibenta. Uh. Kasama itong dalawang service mga amigo, yan oh. Pag ito nga, ito pa, ito mga amigo, pag sa dito sa amin kasi, bawat taon kasi nagbabago yung sitwasyon. Ah, dito sa amin, ah, naglayo nang naglayo yung mga payaw. Oo, na iba. Mayroon naman sa tabi, hindi naman nawala. Kaso lang parang naharangan na yung dito sa tabi. Naharangan na ng mga nasa laot. Ah, talagang pag-season lang ng tuna, saka lang siya gumagana. Pagka panahon ng amihanin dito sa tabi, medyo mahina. Kailangan tumakbo mo doon sa malayo. Ah, hindi kagaya sa ibang lugar. Pag sa halimbawa, ito mas mas kikita yung ganito pagka nasa West Philippines si maglalaot. At doon ay tuloy-tuloy. Kahit amihanin doon, hindi kagaya ng amihanin dito sa amin. Uh, at West Philippine Sea, Batangas, Ang mga home port na applicable yung mga ganito, Batangas, Bataan, Zambales, Palawan. Kasi mas maganda yung ganito kalaki kaysa sa malaki. Kasi lahat naman yan ay mga amigo, naobserbahan natin yung lahat ng lugar dito sa atin na pangisdaan. Ganyan pag mangingisda, dapat alam mo yung mga lugar na kuwan. Lalo sa Palawan, Mindoro, yan. Kasi yung lautan doon malapit lang. Oo, hindi gaanong malayo. Sa tamang-tama dito sa ganito kalaking bangka. Batangas, kasi yung lautan nandyan lang sa may norte ng ano, ng pagka lalo pag ganitong amihanin, norte lang ng Cabra. Lubang Mindoro, panorte lang dyan, nandyan ang mga big tuna, mas malalaki ang tuna doon kaysa dito. At yan ay subok ko na. Dumayo ako doon ng nineteen ninety-four, nineteen ninety-six, at uh, tapos ay two thousand hanggang two thousand six na hindi ako umuwi, sa Subic ako nagtuloy. Ang nilalautan ko doon mga amigo, yung laot ng abot ako dyan sa may tapat ng Coron, Palawan, ng paglalaot. Pero nung medyo maliit pa yung bangka ko, ang pinaka karaniwang naaabot ko doon pagka yung panahon ng uh, amihanin sa may tapat ng ano dyan ngayon, diyan sa may Mamburao. Mamburao at Lubang, diyan ako lumalaot dati. Oo. Ayan, kaya alam ko ang mga lugar na mas applicable itong gamitin. Kung tutuusin dito sa amin eh ano eh, kung maliit, mas maliit na nga naman. Andito na lang para hindi malaki ang gastos. Pag malaki ay yung yung ano ay yung dapat mas malaki sa rito. Sa panahon ngayon, dapat ganun na. O, yan kay Kasuyo, yan, pwedeng pwede yan. Ang medyo mintis lang sa napansin ko sa bangka ni Kasuyo. Akala ko malakas yung pana eh, desisyon naman niya yon. Ang bumili siya ng makina na double piston na Kubota, medyo alanganin doon sa bangka niya, sa kanya dinubulan. Kaya ako eh, parang nababagalan tumakbo. Dapat pag ganyang kaliit ang bangka, matulin ang takbo kasi para sukat na sukat ang <coughs> yung yung budget ng oras mo ng pagtakbo hanggang doon sa pupuntahan. Halimbawa, nangarga ka ngayon, dapat aabot ka doon sa pangangawilan mo bago maggabi. Ay medyo alanganin, medyo mabagal mga amigo manakbo. Kumbaga man mas mahaba yung magiging abala mo kasi magpapalipas ka pa ng gabi bago ka uli makadiretso. O, pero kaunting ano na lang yan, kaunting i-upgrade na lang ng konti yan, okay na. O, yan mga amigo, maliban na sa gustong i-upgrade tong bangka natin, kung gustong i-upgrade ng bibili, doon lang siya hindi makakalawi agad kung gusto niyang medyo may baguhin. Pero kung hindi naman, at ito naman ay kasalukuyang ginagamit namin, oo, at naglalaot yun, kagaya nan.
Ready to laot.
Napanood niyo naman yung aking video bago lang tapos. Ah, talagang ito ay ready. Pag, pag kinargahan mo ito, in-start mo, diretso na sa Pacific Ocean, pwede pwedeng ilaot to. Ang <laughs> ayusin nga lang ay di yung papilis para mailaot uli. Uh.
Yan. Pag, uh, contact lang kayo mga amigo, maglalagay ako ng contact number para sa mga interesado. Gusto nyo, ang mas maganda yan mga amigo kasi pupuntahan nyo rito para mismo nakikita nyo. Mahirap naman kasi yung sasabihin ko lang na matibay, sasabihin ko lang na ganito. Dapat sinusurvey nyo, tinitingnan nyo talaga. Oo, kasi kayo ang susuri. Oo. Pa, iano ko kayo, itutur ko kayo dito sa bangka, papakita ko lahat ng mga dap- dapat na makikita para um, masasabi ko rin kung alin yung kahinaan nito at saka yung kagandahan. At isa pa, yung mayroong gustong bibili nito, yung ay wala kaming kapitan. Ayun, depende yan. Nasa pag-uusap yan mga amigo, pwede ko kayong samahan. Oo. Pwede ko kayong samahan kung saan niyo gustong mag... Uh, halimbawa, eh, gagad ko kayo. Oo. Eh, ako ang magkakapitan kung talagang wala pa kayong kapitan hanggang sa mayroong matutot, masanay. O, di saka pala ako pwedeng magdesisyon kung ako aalis na. Kung baga man may kasamang uh, training yan. Titrain ko yung mga gagamit. Pwede yun. Nasa pag-uusap lang yan. Oo, pero kung ang bibili ay yung talagang may karanasan na at marurunong na, eh, di pagkabili, kung gusto nyo, ihahatid ko kung taga saan kayo. Kung halimbawa di sa parteng kabila, sa may West Philippine Sea, Subic, Bataan o kung saan man, ay pwede kong ako magdadala doon. Okay, pero kailangan puntahan muna dito at tingnan muna nila bago ko dalahin kasi para nakikita muna nila. O, ganun lang yan. Sige mga amigo. At eh, oh, ah, ganun. Mas maganda yung kwan. Tama-tama ito pagka taga riyan sa kabilang mga kabili, mas maganda kung maaga nilang mapapasyalan dito kasi habol-habol yan sa season ng tuna sa West Philippine Sea. Kasagsagan doon ng uh, mga hanggang hanggang Marso. Simula ngayon hanggang Marso doon. Tuloy-tuloy ang uh, kwan. Ito mga ibang bangka dito mga amigo, hindi pa nga nakakalis pero yan ay dadayo. May mga bangka dito na dadayo doon sa kabila. Yung iba yata ay umalis na, no?
Umalis na.
Oo, yun.
Lumi, lumikaw na.
May mga lumikaw na sa Bataan. Oo.
Saan? Surigao, yung iba.
Oo, sa Bataan, na, na, yung mga ganito kalalaki, karamihan Bataan. Ah, Bataan at saka Zambales. Basta, yan, yan. Yun mga amigo. Ah, maghihintay lang ako ng ano, ng uh, may kukontak sa akin at uh, para mapag-usapan kung talagang mayroong magkaka-interest. At sisiguraduhin ko sa inyo na ang ma yung makakabili talaga nito ay Sobrang kuwan, sobrang makikinabang ng husto. Mababa ang presyo kumpara doon sa talagang dapat na presyo nito kasi ayun nga, kailangan lang namin na mabalik yung, kailangan ko talaga mabalik yung share ng mga kasosyo ko dito sa bangka.
Swerte mo kami ito, maganda pa maglaro sa alon.
Oo, hindi ko naman maibabalik ba't wala nang hindi ito mabibinta gawa ng wala naman akong sariling sapat na pera para ako mismo ang magbayad. Oo. Basta yung iba yung detalye, pwede natin pag-usapan ng kuwan sa uh, video, uh, video call or personal, ganun lang yan. Sige mga amigo, at uh, dito na lang. Nagbigay lang din ako ng update tungkol dito sa amin sa panahon ngayon. Yan, sobrang daming bangka na nandito sa tabi. Naghihintay yan, nakikiramdam kung kailan sila makakalaot. Ayun. Yan mga amigo, uh, abang-abang lang sa susunod nating video para malaman ninyo kung ano talaga ang uh, mga kaganapan na dito sa amin sa panahon ngayon. Yan, maraming salamat sa inyong panonood.